Layo na namo. Di na naman duaw basta-basta.
Mao na imong gilakan? Ay,
Oo. Kay,
Yan po, magampo ka, magampo mo.
Tingnan na biya siya. 55
Mato ko na siya sa Mato ko na sa Marjorie sa Northern Cebu. Na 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 nga nagkuan na oh. Nimbasag nang makalakaw. Hi guys, good evening. Tawa guys. Hi. Everyone, nice. Bagay. Ang relo, wa na gyud. Da, samot to kada tugag ang relo oy. <laughs> Di samot kada tugag ang relo diha. Kani taas ag bus. Guys, nice ag bus. Lami TikTok ani da, manayaw tat.
A few moments later.
Hi guys, good morning. Gabi day guys, nagpahilot ko. Ay grabe agahang gibati ko kahit sabot. Agahang tiyan kanunay puno. Unja kanana ay eh Diya labad ako. Oo. Mo to nga gabi nagpamasahe ko dari sa among nami borders dari bago guys nga therapist day si Ja. Diya ako ka karon pa mi nakaibaw. So, agamo dyan da ang maghilot katong kuan, katong blind. Hindi naman yung nagatak. Diyan guys, sana ko gamay nga ikuan ninyo i-share. Gapon day pagkato na mo dito sa kuan sa BGMP. Kuan kana na ay wala man sinahan ako ninyo si Marjorie ahong gi ano pang tanon ron kay katong pag atubang si siyang papa bawa nga na dito si nga araman dyan ni Jang hilak. Diya wa ko ka wa mo storya ug unsay ijang hilakan dito diya mo to nga karon ako tan-on og ano si Diya kay wa ko ka kuan na diya kay kaadyo kay nalikoy bati nagabot na dari kanang daghan kog buhat diya di na na makuan parang sa pangutana na unsay mga gibati nila silang papa nga mudo ang tuig na hapit. Hapit na pud mo December diya mo na nga ang adtuon human na di siya pamahaw guys. Unsay ijang rason ngano nga Parang diyang hilak. Ne! Unsa ka diya? Tara guys ya. Dugay na ni wala ka vlog. Tara guys oh.
Hello.
So ano siyang ipangutana sa gilakan niya sa tubangan ng papa? Be, anong gahilak man ka dito?
What? Ah,
Storya, tinuod. Bawal na maka.
I know.
Ano man. Wa ka na napangutana kay kan pa ko nakataon magkuan.
The reason is nanong gahin ako kay
Kung na isa guys, nag-exercise siya guys na. Diyan tiil. Kay basig makalakaw na. Tara nga pod, kanang ma kuan.
Sige.
Unsa man?
Kung
Unsay rason?
Simba ko mabalhin gayud si Papa sa naing kwan asa kadan ang wata ka ba niya. Di na na maduaw kinayo na kayo. Lisod na kayo. Iba na na siya sa asa nga pisuhan. Layo na namo. Di na na maduaw basta-basta.
Mao na imong gilakan? Na ibalhin.
Oo. Kay
Yan po, magampo ka, magampo mo. Kung iya.
Tingnan na biya siya. 55 naman siguro siya. Nga, simba ko ma... Kwan siya, kwan.
Sa. Mo sa. Ay, nag-vlog din.
Mga
Napunta na dun sa gihilakan ni Zara to sa BJMP kay kon pa ko naka ano ko sa gihilakan.
Og moabot og 6 years.
Day balawin na day ha.
Og moabot
Sige sabunan ni mo day. Hala sabuni.
Og moabot og 6 years kundi man ganing 20 years. 20 years 20 years pananggani ko. Ya siya 55 na siya ron.
Plus 20.
Plus 20 di 40 na ko ana or 30 na kapin.
Nya.
Nya siya mga 70 na na. Di na na makita. Simba ko og na ima. Ita mo oh, simba ko lang. Di ta ka kung nga di ta makaduaw pero makamalita ta. Di ta makaduaw. Kung man ganin.
Para ta?
Wala problema na ko.
Ay, mga jacket din ang buhay.
Mami, unsay pitsahan mo mo adto sa inyo ganyan?
Ako, tapi ba mo?
Ah, ini nuibi man ka.
Morning, guys, pero nagbike na sa guys, so kay mo umuuli ko na siya sa Mindanao.
Hindi.
Mato ko na sa Marjorie sa Northern Cebu. Na nagkuha na oh. Nimbasag na makalakaw. Hello guys, nagisag ko sa nina. Gikan day ko sa kwarto ni Marjorie ron ahas lang gibanto sa nag-exercise. Unja naghinlo po ko sa ilang kanang kwarto ug CR. So basta ang likod. Surabing ka kuan. <clears throat> Kana na ay kuan day guys, kanang na ay ganina kay buntag ha, di jung giyaw-yawan na ang yaw-yawan tagsara mas na ni mo istorya nilang magsuon kay kining na ay kisa ba day nila magkuan, kisa ba day mo kuan nila nga naman sa ang mga kamot. So ang kakuan guys, kanang na ay hanggi jung gitrain labi na sa paglimpyo na ng ilang kwarto kay si Buwi ba sa dako na katong tao. So das Lunes man dayro no, diya sa Sabado, Domingo kay murag wa jud manghinglo sa ilang kuan, ilang magisusi, wa manghinglo sa CR ug sa kwarto. Mao na nga kanang ako na naman kasi nag kuan, naglimpyo. So ato nga ang gi istoryahan dya kay kana lagi pud si Ja usahay di si Ja ganahan mo exercise basta way taw. Kinahanglan mag-exercise na mabantayan nimo kay ug di sige cellphone ja. Ah, embargohan ng cellphone ang kuhaan kay kanang kuan para di mag cellphone diya. Kana na ay mo ang ginan na everyday 2 hours tungod kay nalig na isang tuhod. So kinahanglan na jud ni ja og mag-exercise o kana na ay kun kay ag mga tiil ni guys, pretty na jud dagko ah. Diya, sayang lang tiil dagko ug di pa jud kalakaw. So kanang maka kuan, kaning maka sa kanaog na siya sa kuan, sa kaning katre, gikan sa katre ngadto sa lingkuran mo saka molingkod na sa kamo na subot pasabot na kasga na siya mo tang yawan nga kanang nakalakaw na anta karon kung sa kay day katong nagtherapy na gabi iba kay nagpa-therapy man ko sa kwarto. Ah, kuan kanang nin siya nga May chance pa jud kuno makalakaw basta kay maningkamot si Jack kay ligon sa kajug tuhod. Agkuha naman ni Jack, guys, kana bitong dugay na sa naglingkod, so mo na nga kinahanglan si Jack og kanang siya na ni bareg lingkod ka makuan malig-on sa tuhod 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 man jud ni mo ay kinahanglan nga malig-on ja. Tungod lagi ron kay na mo siguro basin og agi mga bukog ug mga kanang ugat na lig-on na ba kay 20 na sa edad ja mo na nga sa una kay murag bata bata pa pud siguro pud isang mga kuan man ang pud siguro ay kusog karon kay kusgan man, basin napay di chance nga makalakaw na kay para lagi di pud ma kuan ni jang manghud, di ma kuan ni ba kanang parang sa putin mag-away na sila kay mo malagi tigarsa ja na ni mao to, guys, nga kuan kanang ako nga hangin jang giingnan nga kanang ako tiguang na ra ba ko mo to ang giingnan ganina ti padung nga man jud miss pagka kuan na at di ba jud na ta ang kunan nga matiguang na ta. So ang giingnan, magunsa na laman mo ikaw ni magunsa na lamang ka og di pa jud ka kalakaw ja og nanay pamilya ni Jomar kay ba ko nga dito sa pasagdan noon, pero mas nice jud kaadyo nga bisan di gid siya kaadyo maka kanang di mo sa mangandoy nga kanang malakaw siya nga normal nga para sa atong lakaw, basta gaha naman jud nga makadung si jag banyo nga dili na siya magamit og diaper everyday kay kanang naay bisan unsaon nato, guys, og kaning saan saan jud nato og kanang nay limpyo or kaning konza kanang lisod jud og kanang ali ka kalibang og ali ka kaihi sa diaper kay baho jud bisan saan nimo na adyoy baho, bisan saan pa ka mailis ka kadakuan kay tiguang na magagkaan ja. Basta kay lisod jud na nga ingana man na sige jud ko pasabot niya nga ug pwede ug makaya na jud niya nga kuan ug kaison ug kalibangan, pwede jud mo dong dito sa CR kay ang kwarto kay na may CR, nara may CR ka galing dira pud kadto, guys, nga usa ra jud lakang gani, duhang lakang ra gani CR na gikan sa iyang gibutangan. So mo to nga kanang ahang trainingan asang kini na trainingan kanaho kuan kaning suway kamang padong sa kuan sa CR para makaligo ka nga ikaw ra. So mana pa na among kuan doon training na mayon na siya nga maka Ato siya sa CR nga si Jaran sa makaligo si Ja, kaya di aron di sa magawat nga ligoon pa kay ug wag isang isuon di man sa makaligo kay di makisa may makadaog ni Ja. Ato ang gingnan nga kinahanglan kang makamao ka mo dog CR, bahalag mo kamang ka. Ja. Mag-provide na laman siguro po ko, guys. Pagbuhat na laman siguro ko og lingkuranan nga mabupod nga kanang maka kuan sa didto, makalingkod nag-abot sa CR para sa dyan maligo sa kaugalingan dya. Hinagaman ni ligo pakamangan pud pa pagagawas. So buhaton na namo, guys, yung way klase kay di ba kung di siya maka kuan way mag-arsa. Diya, ako di mo kaya na kay na bayad na nga balik na niya itong mga kamot. Wa na dyan ni umoy. Naman na ko'y kusog pero kusog galing nga mag-arsag yan ana wa na gazadya mo. Di na igo. Pero ako, guys, makalaba, makakuan pa ko, makalihok pa ko sa mga trabaho nga ginagmay, pero ang pag-arsa lang jud di na kaya kay kan wa na balik na pagkamot.
Nag sa kas cake na ko, natagak na ang cake.
Nala tanaw ra ni sa ang cake gani, guys, nga kuan natuwad gali na ha tong birthday ginday pag manyanita natuwad jud ang cake kay ug buntag ka kanila ng kamot nga og kanang mabutang mo masuko sa manglaba ko. Ako mas gusto ko manglaba ko na ko'y button kay aron agahang kamot di pud mapulyo. Di sa pag ni kamot ta button no samot ni sa kakuan mga kanang samot sa kakuan nga mga ako mo trabaho jud ko sa mga trabahoon nga pasakay laman na kanang laba dali ra man na. Unja gabi kay nagpamasahe man ko kanang naay napad si Jay kuan, guys, napad si Jay matud pa sa naghilot, may chance pa pud nga kuan kanang naay makasgag uli makusgag usab agahang kamot, pero di na jud mauli nga kanang para sa una nga di na ba kuan kaning pagka balik ni ja kaning mura nagkamot og awang di na na mabalik kay pero ang pagsubay ba sa mga kaugatan na ara pud siya diha kanang naay na <laughs> siya ang pagsubay sa mga kaugatan ni ja ma kuan na circulation bitaw, guys, ha, para dili mo gamay kay ginan man ko sa doktor sa una nga og di ka mo trabaho ana na ay mapasagad ka na kuno pod nga di kasi magpabibibi po din ng kamota mugamay jud ni kutob dari. So mabitaw, guys, nga bisan og bali na palyado naghang kamot wa jud mo gamay nagkuan na siya kanang nay tako ra gyapon kay mo trabaho man ko kay mulihok man jud ko mo tarang yung badeng ko hindi di ko palabon kay nay maglaba malaba jud ko kay sa man di patong baton kanang pagdungag, pagluto, paghugas kay di man na kadto trabaho trabaho ra man na nga kuan. So kanang paglaba kay medyo makapangisag man ka kay manguso man ka, so exercise na na sa mga kamot mo na nga kuan mo na nga kanang nay mo ingon nga kuan kuno ko kanang na ay Kanang kuan sa trabaho. Natural dyan ang mga trabaho tas bahay. Lihokon sa bahay. Kailangan sa itong lihokon kay mapulyo lagi po tag dita maglihok, wa na ta exercise. Mo samutag ka bakol mo na nga kunsid ka nang ganina mako na pag na dato maglaba ko ron. Maglaba pa ko ron sa mga basahan, mga katong gipanggawas na sa kwarto nila kay mo lagi nang kananay lisod ning laki kay bisag unsag sugo nato na nang ingon ingon nato na nang trabaho ana buhatan na di man di kita lang may mulihok kay saan man adto sa lang asang ginang ganina sa Marjorie bitaw, guys, nga kanan ay di man pa na sa musukol sa unang musukol na karon kay na kuan naman nabutan naman ang giistoryahan nga pasalamat mo na kita pamog madrasta nga kanang di mainantuson wa na mo pang bisaan na mo sa ingani bitaw dya. Pero ako, guys, kay naman sa pukoy kaluoy kay bawo ko nga Ginoo na may mobaw sa ahang kuan nila kananay pag-atiman nila o kanang di jud bitaw lali mag atiman gyud na ana. Pero sige lamang, guys, kay naman pay Ginoo nga nagtan-aw nga nakaibaw ug kananay iyan sa sila na. Mara to, guys, kay murag sa sagang vlog niya kanang salamat ninyong tanan kanan ay sa bisan pa man, guys, so gagaban wala jud man na dari sa mga YouTube gagmay na kadto may views, pero magpasalamat ang po ko nga maabot og mga salamat og naay 500 views no tanaw sa ang YouTube kay murag naa na jud po nay dollar dako dako na pag ihatag dana. Lahi naman karon, guys, kay minsan $300 or 5 na na jud sa dollar. Sa una jud mo pa na, pero karon kay murag nagkuan ko naman si YouTube ka na murag bitag nag-update tapos siya nga murag dagdag na pwede ang ipanghatag ana nagali na yung mga points points ng mga kuan, mga reels reels ra nga mga ipa-upload na short video bitaw na nana na 4.4 0.5 0.2 ja ma kuan man na ma tipo-tipo, so ma kuan na pud na madudaghan na pud imong ma earn sa kuan, ma tipo nimong dollar sa imong YouTube. Bye bye, guys, God bless.